Night herping naman tayo guys. Yellow vine snake. Yan, nakikita tayo guys ng yellow vine snake.
Gayunan.
Ahitola prasena, mildly venomous.
Sorry nakaalam.
Ay. Yan, may nakita ulit tayo dito guys na bronze back.
Luzon, bronze.
Luzon bronze back. Ito po siya oh. Luzon bronze back. Ayan. Ayan ang ilalim niya. Ayan. Ganyan sila sa wild. Siyempre, hayaan lang natin yan dyan. Lakad, lakad lang. Ay.
Yan pang muna kasi ang ila pala video. Ora.
Hindi na. Dede.
Eh, wait lang, wait lang.
Ay, naka, nakita mo na. Ayun.
Nigo.
Amo sa pol. Hipon.
May butangan.
Wa man, ipagkukubaga si Yux. Pagkuki ko bag.
Bulit nila niya. Ora ka pare.
Walay.
Hindi, hindi na pala nagdara si Yux. Sabi ko baga, eco bag. Sa eco bag ba ito kanina dito?
Hindi talaga.
Ayan, may ano naman no, may bronze back ang taas. Ayan oh. Bronze back non-venomous. Ayan. Oh, ano yun? Nandito kami sa ilog. Ayan, diretso na kami nangunguha ng hipon tsaka palaka. Pang ulam na din yan. Ayan, bronze back ulit. Bronze back luzonensis. Itong isang to. Walang kamandag din ang isang yan. Ang tataas nila. Sana makakita ulit tayo ng mababa lang. <laughs> Ano yan? Yung classmate mong sip-sip.
Ay ko!
<laughs> Ay ko. <laughs>
Papa Jesus.
Ah, lita.
Sundang na. Balak ka na han. Pagi.
<laughs>
Um, yok, oh, kaya Kev, sundangan mo daw ang niya.
Ayun na lang.
<laughs> Karuputan kayo sundang.
Panito mo.
<laughs> Ay, sundang.
May wagin kay antil mo.
Ning ano?
Arig mo lang isan mo sa ka.
Amon. Ano kaya?
Ala!
May wagin kay antil mo.
Ala! <laughs> Ala!
Panaan mo?
Ala!
Wait lang.
Sundang yan.
<laughs>
Tulo mo ng buol.
Ala!
Buti ang gupot pa.
Ko.
Ala, nagupot girarayuks.
Sundangan mo na lang. Pumunta ka.
Yan.
Ay, mabiyag, dali.
Yak!
Dali. Tapos, na.
Yan!